Oh, si Melody yung, ano, yung shoot tayo si Jan Jan, eh. Kasama na rin ito.
Okay lang, mahalaga nakatikim.
Ah, ito lang iniinom kasi, ano, M P. Ay, M P lang, yan, yan. Anong, anong gagawin?
Wala namang problema dun. Dahil gago ng ano yun.
Kasi wala nang problema. Sila daw kauna-una nagkatabi.
Kanino kay Roda?
Pero
Ha? Oo nga, pre. Ayun nga yung ano, ayun nga yung una.
kauna-unahan.
Kasi ako, pre, ako kaibigan natin, kaibigan namin, hindi, una-una yan, pre.
Kaibigan natin si Roda. Hindi kaibigan natin.
Unang-una, naging kaibigan ni Ben, tapos naging kaibigan
Kaibigan,
Kaya, ti,
mo.
kaibigan, kaibigan ko muna yun.
hindi, kaya tinatanong ko sa inyo kasi si Roda, siya yung nag-alaga ng bata.
Yung anak niya ni Roda.
Ha? Yung, kasi, gagi, ala, inaalagaan nyo yun eh. Ay, ano, hindi, ano, na, may nangyari sa kanila kasi, tapos, oh, ni Roda, tapos yun, nabuntis, hiniwalayan niya, ay ano, nawala siya.
Si Roda, gago.
Oo.
Nawala siya, tapos ngayon, nabuntis.
Kay Roda ngayon yung bata.
Oh, ngayon, may bata sila.
Kwento.
Lo, gara pala nito.
Kwento, pre.
Hindi, hindi, totoo nga yun, pre.
Babae, lalaki.
Anong kwento?
Ha?
Babae, lalaki.
Ano yun?
Pre, ala, pre, alam mo may, ano, may mga anak tayo sa ina.
Babae, babae yata yun eh. O, babae yata yun eh.
Pero ngayon sa ikukwento mo sa vlog mo, pre, sinisiraan mo ako niyan.
Babae yata yun eh.
Ibig sabihin, magkaroon ako ng bata sa bakla.
Hindi, pre.
Gago ka ba?
Hindi kita sisira, pre. Ano ka ba?
Anong gagawa mo ngayon?
Wala to. Inaano ko lang. Di ko, di ko siya i-ano. Wala yan. Di yan. Di ko, di ko inano yan, pre.
Ah, gusto mo nagkaroon, nagkaroon ako ng anak kay Roda. Ang ina mo, gago ka. Yun na lang, yan yung huli at pagtatapos na ng pagkakaibigan natin, tang ina mo, gago ka.
<laughs> Ay, ay, ipapost ko na lang ha. Oh, pre. Ipapost ko na lang, pre ha. Ipapost ko na lang, pre.
Wala akong pakialam mo, ipupost mo yan.
Titignan mo, titignan mo, pre. Titignan mo, pre ha. Oh, yan na.